May aanihin tayong dragon fruits. Kaya lang medyo marami ng ano dito. Kukunin ko na lang. Ayan. Ito po. Ayan o. Dragon fruits. Mag-ani. Yan po oh. Sinusungkit kasi nasa labas. Ayan. Kita nyo po. Inano ko yan, pinuputol na ko na kagad dito. Pinuputol. Para yan. Hindi ko po namalayan na hinog na pala yung mga pangatlong batch. Ito yan oh. Meron pa oh. Ito. Yun. Meron pa. Kukunin na natin lahat ngayon. Ito oh. Yan. Yan. Saka yan. Ayan oh. Oh. Kukunin natin lahat ngayon. Yan. Kukunin po natin to. Ito po. Meron pa dito sa gilid. Tingnan pa natin sa gilid. Ito na po yung ano natin ha. Mahirap videoan kasi ako lang mag-isa. Nasa labas. Ayan oh. Kaya pinuputol ko na pati tangkay eh. Pagka ano kasi mahirap. Ayun oh. Yung, yung kamay ko oh. Kunin natin yung dito pa. Ito po ito oh. Isang tangkay, dalawa. Kita ko sa'yo. Kunin. Yun po, oh. Isang tangkay, dalawang ano, dalawa yung bunga. Blessing ni Lord po yan, ganyan. Ano?
Ito maliit. Ah, naabot na ng hinog. Ito po. Meron pa tayong isa. Tignan nyo, yung isa. Dito lang oh. Ito malapit lang. Ito. Ito. Yan. Ito nyo. Yan oh. Yan oh. Yan. Uh. May isa pa tayo nakaligtaan dito. Kunin natin. Isang nakaligtaan natin dito. Kung nakita. Meron po ng isa dito. Yan. Ito po oh. Yan. Ito. So, yun lang. Thank you for watching. Dragon Fruits Harvest twenty twenty-four. After ng ating uh, uh, morning devotion, kita ko mga hinog na yung ating mga dragon fruits. So siguro may natira pa. Ito lang po yan sa sa rooftop namin. Dati naka dati nakatanim lang yan sa timba. Pero nilagay ko na sa tim, tinanggal ko na sa timba. Andun na siya sa gilid oh. Ito po yung puno oh. Yan yung puno niya. Paikot po ng aming rooftop. Ano lang to, mga five square meter. Dito po yan yung dragon fruits natin. So ito po lahat yung ating na-harvest oh. Ngayong araw na ito. Yan. July July nine. July nine. Yan. Ito lahat yung na-harvest natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty.
twenty-two. Wah? Glory to God, glory to God. Sa maraming harvest.